Sang-ayon ng ilang mga mambabatas sa posisyon ni Department of Justice Secretary Crispin Remulla na dapat munang isauli ng mga sangkot sa katiwalian ng pera bago makapasok sa Witness Protection Program ng pamahalaan. Kabilang sa naunang binanggit ng D O J ay ang mag-asawang Discaya na umano'y kumita mula sa mga proyekto sa flood control. Ayon sa ahensya, nararapat lamang na ibalik nila sa gobyerno ang naturang pera bago sila ikonsiderang state witness. Ayon kay Senator Bam Aquino, mahalaga sa publiko na malaman kung may mababawi bang pera mula sa mga sangkot, lalo na kung may papasok bilang state witness. Dagdag naman ni Senator Erwin Tulfo, may pagkakataon na kailangang baliin o hindi sundin ng batas kung ang pinag-uusapan ay ang kagustuhan o kaluguran ng mamamayan.
Ang ano ho kasi, ang pagbabalik ng pera, yan po ay inuutos ng korte. Pero para ho makita natin ang good faith ng isang testigo, isang tanong po yan na binibigay natin sa kanila.
Secretary, pagdating sa pagbabalik ng pera, ah, tama ba na pwede itong gawing kondisyon sa pagpasok sa Witness Protection Program o pagiging state witness? O hindi ho kasama ang usapin po ng pagbabalik ng pera?
Hindi po batas ang pinag-uusapan. Wala ho tayong pakialam sa batas na yan. Sometimes, you have to bend the law to be able to please the people. Mas mataas po ang taong bayan sa batas.